Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong ibigin. Kung papatulan mo, lagi ka lang aasarin. Nosy, Nosy Balasi. Sino, sino ba sila? Nosy, Nosy Balasi. Sino, sino ba sila?
Halika muna. Halika
Ituloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansin mo. Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa, kaya sila'y nagkakaganyan. Nosy, Nosy Balasi. Sino, sino ba sila? Nosy, Nosy Balasi. Sino, sino ba sila? Maghanda po kayo dahil mamaya magtatawag ako ng drummer. Pwede po kayong kumanta dito sa stage.
Wala, dati may electric fan dyan eh. Walang hindi buhay. Oo.
Dami ka watchers. Ay.
Nosy, Nosy.
Balasi.
May wifi ba dito?
Sino?
Ah, marami kang watcher? Marami kang kuwan? Marami nanonood sa'yo? Gusto mo manood ako? Gusto mo manood ako? Saan ka nag-monetize ka na or nag-a-acquire ka pa ng 60K? Saan ka naka-live, sa Facebook or sa... Nakatapos ka na ng 60K?
Nosy Balasi. Thank you, mga kababayan.
Ha?
Sino?
Ah, di mo pa connect.
Sino ba sila?
Sabi ko kung nakatapos ka na ng 60K na Ah, hindi.
followers?
Yung monetize ka na. Ayun nga.
Sino? Sino ba sila?
Mag-follow ka sa akin bago ipo-promote kayo dahil million ang views ko.
Ah, sige po.
Ah, ayun, para ipakon kita. Hindi ako naka-live, wala akong, may wifi ba dito?
Meron.
Eh, ikuha mo para makapag-watch ako sa'yo at kita.
Sige po.
Bago ipapakuha na kita, ipapalo kita sa mga kuwan. Nasaan ang kuwan? Ano ate ang wifi dito, alam mo? Wala din ang wifi yata eh. Kuya, may wifi ba dito?
Wifi.
Anong password?
Coach, paano nga? Paikot.
Ano?
Eh, bibigay niya. Do you have a password niya? Wifi? Can we, please?
Kantahin nga natin 'to kung kaya natin. Mga mahilig magselos dyan. Tatry ko lang, first time ko itong kantahin. We'll try.
Scan lang daw.
Okay. Okay.
Bawal magselos. Pero normal lang yan, di ba? Pag nagmamahal. Nakikita kong magkasama na kayo. Iinis ako, nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit nagkakaganito. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sakit ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di naman tayo Dalawa ay lagi na lang
Ang pangalan mo, bro? Ano yung pangalan mo para makapag-watch ako sa'yo?
Siya at bakit di na lang ako? Nakakainlove tong saya ay ano na to, kanta na to.
Mahina yun.
Theme song ng bayan. Di ba?
Tagal. Mahina signal. Mahina pa rin.
Sana mapansin ang aking nadarama sa iyo.
Ito, nakakonect na, oh. Di ba?
Di rin lang ako, sana'y mamatay na lang tayo.
Okay na yun, di ba?
Sama naman ito.
Ah, ito, ito. Ayun, di pa pala.
Di ko alam bakit nagkakaganito.
Okay.
Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, wow, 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 ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, wow, kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Oh, wow.
Yun. Yan, oh, ka na pala, oh.
Welcome po sa mga dating.
Pero wala ka pang,
Welcome, sir, for coming here at Sizzling Restaurant.
Sabi mo, Watchers ko, tingnan mo. Kaya sabi ko, hangga't madami pa akong watch, ipa-watch kita.
Saan makikita dito?
Ano?
Ah, doon.
Eh, 1.5 million na ako.
Okay, that's ang selos.
Pero ako monetize na ako. Kaya hangga't marami nanonood, mamaya.
Sa lahat po ng mga nanonood dyan sa live, thank you so much. Shout out po sa inyong lahat. At kung may time po kayong pumunta dito sa Sizzling Restaurant, halina po kayo.
Ay, 1.5 na, oh.
And I would like to take this opportunity to give thanks to the owner of Sizzling Restaurant, Mr. Magno, for giving me the chance to have my first gig here in Sizzling. At sa lahat po ng mga nandito, mga kababayan, thank you so much for joining me here.